Hello everyone! For today's video, mag-uli ta sa lugar kung asa na tao ang GL o GK. Kay gitawagan man ta sa Mamila sa GL o GK nga mouli, automatic uli ta. Kay importante man sad. Sayang man sad kuno kung dili ta kauli. Aw, magdali-dali og uli oy kay may na lang makadawat tag panalangin ginagmay. Magpahatod na day mi ani sa bus stop kay dili man makauban atong bana kay naa may duty. Ugma aw, first time jud ni karon nga kami ra tulo ang mag-commute. Nakasakay naman mi og bus pero murag kulba-kulbaan jud ko diring dapita kay kami ra jud tulo ani. First time jud ni nahitabo sa tibuok namong kinabuhi nga kami ra tulo mag-commute. Unsa naman ni? Ang dagway sa GK murag naguol man. Halata man sad kayo sa naong. Singisi na lang ang mama diring dapit. Aw, dili man sad halata nga nakulbaan po ning duha ka bat nga kami ra tulo nagbiyahe. Ana jud na laban jud ta diri kay kita ra tulo. Bitaw oy, inig-abot na mo sa Malaybalay Terminal na bitaw mo tagbo sa mo. Kay kung walay mo tagbo na unsaon na lang jud, di isa jud ko pasalig mo uli. May na lang jud na mo tagbo sa atua nga atong pinakagwapa nga igsuon. O sige, gwapa ka karon kay ikaw may mo tagbo. O, lipay na din kayo. Comment daw be kung gwapa ba jud. Ah, kung mo comment, ah, gwapa jud. Kung dili ka comment, ah, pasensya. Bitaw, abot na mig Malaybalay, guys. Salamat sa Ginoo sa nga biyahe, pabiyahe na sa dayon ta padulong ani sa lugar kung asa na tawo ang duha ka batos. Before ta kaabot sa atong destination, hay naka-English na po. Maagian nato ni nga mga view. Mao jud ni akong ganahan rin nga mga view basta makauli ko sa lugar kung asa na tawo ang duha ka batos oy. Kay nindot kayo ug inani pud siya ka tsada tan-awon ba, fresh pa jud kay ang mga hangin. Aw, fresh man gyapon ang hangin didto sa lugar kung asa mi nagpuyo. Bitaw guys, kinaman tay sponsor nga mag kuan hatag daw siya og load. Kung kinsa daw ang first nga maka-comment kung asa na tawo ang duha ka bato, si GL og si GK or Jisrael og Jessica, naa daw palod nga 20 pesos. O 20 pesos lang sa kay maora man sad ang makaya pa sa bulsa. Ayha na ta magdinagko basta makasweldo na ta. O comment na din mo guys, kailangan kompleto ha. Purok, barangay, basta dapat complete. Exempted ang akong mga igsuon. Walay labot na mga igsuon dihang dapitan na. Siyempre, wala na labot atong mga in-laws diha ha. Dapat fair ning tanan. Bitaw, comment ta guys, may na lang makaload mo og 20. Uy, 20 ra na pero makatawag og makadita na. Og makatawag na sa iya ha. Hoy, unli call og unli text pa. O di ba sulit? 20 ra gani pero unlimited na. Mat kay sa atong sponsor hinaot sa sunod kay 100 na. Ito na nang tuuhan. Or basin naay gusto pa diya mag-sponsor para naatay i-price kung naay mga question and answer. Baka naman. May na lang ganahan sab kog vlog vlog diring dapita ug malingaw sa dato ang mga viewers.
Mura sag daghag viewers. Bitaw, comment na guys. May na lang makaludmog 20. By the way, as what you see, hoy, naka-English na pod. Mo nang daghan kayo ang mga kuan, mais nga inyong nakita tungod kay ting mais na diri. O nana mo'y clue kung asa ang lugar nga daghan kay mais, mao na ang lugar kung asa na tawo ang mga batos. Basta exact lang jud nga purok og barangay og lungsod. Basta kay complete. Yaw kalimot comment na dayon. Og syempre dapat naka-share sa atong video og naka-follow pod sa ato ang page para mas ma-update mo sa uban nato nga vlog ba. Abot na ta sa lugar kung asa na tawo ang duha ka batos. Salamat kay sa Ginoo sa safety nga biyahe. Og thank you kayo guys sa pagtan-aw sa atong video. Hinaot magtan-aw pa mo sa sunod nato nga mga video or mga vlogs. Og ayaw kalimot sa pag-follow.
Amping. God bless.